So magandang hapon guys, uh, welcome to my YouTube channel guys, uh, Teroy Vlog T V. Uh, for today's video guys, may nakita ako dito guys nga nakabutas na nitso. Yan, nakita ang kanyang kabaong. Parang nagiba yata to guys, kay ang daming bato dito sa ibaba yan guys, oh. Mga bato, at ito pa ang kanyang lapida. Tambakan ng mga bato ang lapida niya guys. Yan. So ito, nasa itaas siya. Tatlong patong ang kanyang nitso guys. So ayan, oh. Anong year pa kaya to? Nagiba. Nahulog ang kanyang mga pile na hollow blocks guys. Ayan. Mga hollow blocks po ito. Parang ganito siya ang forma guys. Ito. Sa gilid. Nahulog. Yan, oh. Saka ang ano dito, uh, altar. May altar yan dito siguro. Ano, ganyan. Ganitong forma. Yan. Pinatungan sa hollow block. So yan. Ito. Nahulog. So ito ang kanyang uh, patungan ng hollow block guys. Altar niya. Yan. So ito. Ito. Nahulog. So ayan ang lapida guys. Tingnan natin kung anong year. Yan, nahulog. Tingnan natin anong year to. Tingnan ko guys ang lapida na dito. Anong year to? So ito guys, oh, ang lapida. Hala guys, oh. Kita nyo guys, twenty twenty-two pa guys. twenty twenty-two pa sila guys. Wala, nagiba ang ano. Nahulog. Ano kaya tong twenty twenty-two pa guys. So Pumunta ako do, uh, tawagan ko guys ang caretaker dito guys sa sementeryo guys, sayang. Kukontakin ko. May nasira nitso dito guys. So ito na guys, sinira na ni Jason guys. Ito. Oh, ayan.
Asa ko kalublak?
Ha?
Asa ko kalublak?
So apat po kami ngayon dito guys. So ito po si Denbert guys, ayan.
Hindi po, subscribe niyo po ako, Denbert Solon Resurrection.
Oh, subscribe niyo, i-follow niyo sa guys sa iyang Facebook guys.
Facebook.
Oh, at saka si Michael.
Hello, shout out po sa lahat ng mga O F W at mga suporta kay Teroy Vlog T V. Salamat po. I love you. God bless.
So ayan. So may kasama pa tayo dito, isa guys. Oh, shout out by Wing. <laughs>
Hello lang natin po, Mike.
So ito na guys, sinahalo na guys ang uh, simento at saka buhangin guys ni Michael.
Yan guys, palit lamot guys.
Oh, walang gamit na palita guys.
High-tech na yun. Oh, high-tech na ngayon guys, high-tech na.
Kinamay lang, ayos na. <laughs>
Ayan guys ha, oh. High-tech na yun guys. Wala nang uso palita guys.
Oh, kinamay lang, kinamay lang.
Akala na China guys na sila marunong mag-high-tech guys. <laughs> Bisyo.
Mm.
Lusay.
Nikilig ni, nigali.
So nagantay lang kami ng tubig guys. Kukuha si Denbert ng tubig. Patungo na dito. Para ibuhos namin dyan sa hinalo na buhangin at saka simento ni Michael.
Okay na.
So si Burlaw, ito na. Okay na dyan Burlaw.
Okay na.
Jason. Okay na daw guys.
Okay na dito guys.
Tubig na lang kulang guys.
Tubig na lang kulang, tubig.
Oh.
Tubig na lang ang kulang,
Kaya mo kami guys. Oh.
Kumukuha pa si Denbert.
ayos na. O, tabon ko. Kaya pa ko.
So ayan na guys, patungo na si Denbert dito guys. So ayan si Denbert guys. Nagdala ng <laughs> tubig.
So tinulungan ni Michael guys si Denbert. <laughs> Hindi siya marunong mag-drive ng sikad. <laughs> So ito na.
Ah. Yan ay.
Ah, diyan na, diyan na.
Bubong drive ay nga.
Oh, binubuhat na ni Michael guys.
Hinahalo na guys.
Oh, inahalo na ni Denbert.
Hindi mo na guys.
Lima ito, ha?
Kinamay lang.
Namay lang, oy, ayos na.
Kinamay lang.
Antay, mahugno gyapon pagbalik ha.
<laughs>
Amuto lang, amuto na to kay guba yung ano.
Oh, yan na.
Palita.
Ha, akyat na si Jason Burlaw.
Oh. Ano?
Okay,
Hmm, bawal lang.
Balik daw. Balik din yun, no?
Tubig. Tubig di. Sige.
Ha?
Jo. Urot.
Ah, ito mo sa katina tubig.
<laughs>
Yeah. Wala. Hmm, mato sa do. Ito pumato gud. Kintat ako ba? Ungot man. Balik ko sa agi gud.
Sige. Ako'y taba, ah, kaya pa ko, ikaw lang.
Dan.
Mapriso ko.
Pakko no, priso ka.
Saksi mo. Pero si Papa mangguring ni sa kadiri.
Mulay, kami.
Ano butan? Da. Yo.
Di, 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 sa.
No, maawas mo na.
Pau-pau to mo na. Ay, ano, si Pau-pau to hapit na manaw.
Ay, no.
Tignan niyo yung loko. Atong madua sa ako. <laughs>
Itang kan.
Ayo sada.
Ah, matik oy.
Kinamay lang.
Kinamay lang, okay na. Hindi na ginawa sa magbuali ko mag-vlog.
So ito pong lapida guys. Nabasag.
Ako na yung pambarang mga karab.
Guys, uh, hanggang dito na lang ang video natin guys. Uh, paki-like, share and subscribe para lagi kayo update guys sa susunod natin video guys. Salamat sa inyong mga suporta sa walang sawa sa pagpanonood sa aming vlog. Thank you to all in tanan and God bless babos labi na sa atong mga O F W at sa ibang bansa. So shout out muna ako dito guys sa kasama ko guys.
Shout out ko sa mga Cebu City Ghost Hunter.
Mm.
Ah, labi na si Bro L J, ang founder sa Cebu City, ah, Cebu City Ghost Hunter. Shout out mga bro. Kumusta kayo dyan?
Oh, Jason, Jason, shout out to tani.
Ayan guys. Shout out din ko sa mga vlogger diay ug sa mga viewers, subscribers, labi na sa O F W o kang mga kauban ni Kuan guys ni
Denbert.
Denver.
Ginbert,
Ah, Denbert. Ang Cebu City Ghost Hunter.
mga Cebu City, eh?
Cebu City Ghost Hunter.
Cebu City Ghost Hunter.
Ghost Hunter, okay. Michael, Michael.
Ay, shout out ko sa mga lahat dyan ng mga vlogger na sumusuporta kay Teroy Vlog T V. Salamat sa inyo. Sa lahat ng mga O F W na sumusuporta kay Teroy Vlog T V, lalo sa mga kamag-anak ko, sa mga kaibigan namin. Salamat sa inyo lahat sa mga suporta kay Teroy Vlog T V. Patuloy mo ninyo at suportahan po ninyo si Teroy Vlog T V. Thank you and God bless.
So thank you guys. At sa Denbert guys, i-follow niyo guys sa YouTube, ah sa uh, Facebook page.
Follow, follow niyo ako guys. YouTube, Denbert. Sa Facebook, Denbert Salon Resurrection.
Okay.